Nandito na pala tayo sa Purok 1, Lower Patag, Sison, Surigao del Norte. Okay, puntahan natin dito yung kanilang paliguan kasi sabi nila napakaganda raw. Subukan natin puntahan, mga kaastig. Okay, shout out nga pala sa mga kaibigan natin dito. Andito pala yung <laughs> chairman nila dito. Hi po, Kol! Ano pangalan natin? Pangalan?
Rogelio Erot.
Ayun, taga dito po tayo sa Ayun.
Lower Patag.
Hi po sa inyong lahat. Shout out na lang sa taga Lower Patag. Baka may gusto kang batiin, Kol. Kamag-anak, kapamilya, kaibigan, ano ba, kakampi.
<laughs> Shout out na lang sa lahat. Ayan, so ano ba yung sinasabi nila na magandang paliguan dyan, Col? Ano ba yan? Ilog o ano ba yun?
Ilog.
Bukal, ilog. Ano ba makikita natin doon maliban sa tubig? Siyempre tubig yun dahil ilog. <laughs> May mga ano ba doon? Mga cottages? May mga pwede ba tayo masilungan kung sakali? Meron.
Meron sa lubi.
Oh, <laughs> sa puno ng nyug. <laughs> Subukan natin puntahan.
Niyog. Niyog.
Ayan, so okay, mga kastig, puntahan natin doon kung gaano kaganda pala. Teka, sandali. Ayan, <laughs> so pag gusto niyo pumunta dito mga kastig, kailangan nyo pagdating dito po sa Purok Uno, Lower Patag, tanungin nyo yung ano ba, yung pinagtanungan natin kanina, yung si Uncle Erot. Ayan, so Asiro. Ayan, so dito tayo dumaan para papunta ron sa kanilang paliguan. Ayan, subukan natin. Baka hindi natin <laughs> matutunton kung saan yun. Pero talagang napakaganda dito mga kastig. Bago kayo makarating doon, ito yung makikita nyo. Ang ganda. Ayan, oh. So pwede muna kayo dito mag-relax sandali sa mga gilid. Halimbawa dito. Ayan. So maganda. May lalakarin lang tayo ng konti, mga kulang-kulang 5 minutes. Ayan, malapit lang kasi. Ayan, subukan natin puntahan doon. Kasi sabi na, ang dami raw naliligo. Ayan. Punta tayo doon mga kastig. Ayan. So, oh. Subay ko diri sa karsada adayan.
Oh, nani kaliko na na.
Ah, sige. Ayan, so <laughs> dito tayo. Pero maayos naman yung daanan. Ayan, so dahil napakaganda dito. Ayun na! Maganda dito. Na pala. Ayan, mga kastig, oh. Diyan tayo sa ilog. Subukan natin puntahan. Rinig na rinig natin yung mga ingay ng mga naliligo dyan sa baba. Ayan, so andito na pala tayo mga kastig, oh. Andiyan na sila sa baba. Baka magtatanong kayo, Kastig, safe ba dyan na pag gusto namin pumunta? Oo, talaga. Naku, ganda pala dito mga kastig. Naku, ganda. Naku. Wala na akong masabi dahil napakaganda pala dito, oh. Enjoy na enjoy po sila. So pag pumupunta kayo dito mga kastig, ganyan yung makikita nyo. Talagang maging ganyan kayo. Ayan. So kasi talagang nag-i-enjoy po sila. Ayun. Ayun na. Ayun. Iikutin natin dito sa kabila mga kastig kasi ito yung daan. <laughs> Papunta tayo doon sa kanila sa malapit. Ayan.
Lalapitan natin sila. Naku, ganda pala dito. Ayun, ganda, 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 ganda. Yan, so may mga kastig tayo dito, oh. Yun, so harap sa kamera. Ayan. Yun. Ganda pala. Ayun na. Talagang napakaganda dito. Ayan. Ito yung makikita nyo, oh. Ayan. So dahil malapit lang dito, pwede na kayo pumunta mga kastig. At saka ito yung makikita nyo sa gilid. Ayan. Talagang mag-i-enjoy po kayo dito. Yun. Ayan. Sobrang ganda dito mga kastig, oh. Gaano ba yan kalalim, Pugi? Malalim ba?
Dito.
Saan banda? Ayan. So, ayan na. So, talagang malalim pala, no? Ayan. Okay, okay, okay. Ayan, so maging ganyan kayo mga kastig kung nakapunta kayo dito. Yun. Yan, malakas ang tubig mga kastig, oh. Yun, talagang maganda. Yun. Oh, dito, lapit, lapit.
Shout out sa akong mga anak.
<laughs> Bibo nila. Mga anak, salamat sa inyo, ha. Antayin niyo. Oh. Pwede kayo mag-shoutout sa comment section. Ayan, talagang mag-i-enjoy po kayo dito mga kastig, oh. Ayan, so lalapitan natin sila. Ayan. So dandahan lang kayo dito ha, dahil medyo kakaiba siya. Yung mga bato dito parang kakaiba siya. Parang medyo madulas. So pag nakapunta kayo dito mga kastig, gusto niyo pumunta, dandahan lang kayo ha. Dahil talagang napakaganda dito. Teka, sandali. <laughs> Parang hindi tayo pwede dito ha. Doon tayo sa kabila dumaan. <laughs> Teka, sandali. Okay ba dito, Pinangga? Okay ba dito? Okay ba dito mo agi? Yan. Ganda pala dito. Free lang po dito yung tubig mga kastig, oh. Ayan.
Ganda dito, ganda, ganda, ganda. Ayan, so lalapitan natin. Hi po. So shout out na lang sa lahat po. Hi ma'am, si Ma'am Daini. Yan, picture. Ayan. Okay, picture. Smile, smile. Yan, i-upload na to ni sa YouTube ha. Yun, okay. Very good, very good. So talagang napakaganda dito, mga kastig. At saka malinis yung tubig ha, kasi pure na pure po ito. Ayan, hindi kagaya sa iba. Saka may sino man gusto mag-shout out dito? Sinong mag-shout out dito? Oh, okay, dito. Pangalan, pangalan, pangalan. Pangalan. Ikaw ma'am, pangalan, pangalan ma'am. Yun. Shout out sa lahat. Sino ba? Sino ba gusto natin batiin?
Eh, shout out sa bata na.
Ayun. So wag lang kalimutan na manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV sa YouTube. Oh, yan. So ganda dito oh. Yan, mga kastig, tingnan nyo. Talagang napakaganda. Ayan, oh. Yun. So yun na, nakikita nyo na lahat dito kung gaano po kaganda. So, yun lagi ko sinasabi sa inyo mga kastig, baka nagsawa na kayo sa lugar na lagi nyo pinupuntahan, punta na kayo dito dahil napakaganda po. Lalo na't malapit lang po kayo dito. Yan. Yan, so shout out na lang sa lahat po ng lugar na napupuntahan natin. Galing ng Davao Region po, Cagayan, Misamis Oriental, Bukidnon, Siargao Island, Dinagat Island, Surigao del Sur dahil galing tayo ng Surigao del Sur. Dito po sa Surigao del Norte at saka lalo na po dito sa Sison dahil nandito po tayo. Yan, so kumusta kayong lahat? At saka huwag lang kalimutan na manood at mag-subscribe na rin. So maraming salamat sa lahat po ng taga-subaybay at taga-panood po sa ating munting YouTube channel. Yan. 2, 3. Yun na. Isa pa. Okay. Ayos na. Atras kay di mo kontiin.
Shout out
Shout out pati lang.
Sige, shout out, sige.
Shout out pati. Ito ni Mio.
Hey, son. Sige, sabay shout out na mo.
Si Mio.
Ah, ikaw, Mio, alam Mio.
Ikaw Mio.
Shout out ko sa akong vlog. I love Siargao.
Eh, I love Kuan Lord Patag. Sige, 1, 2, 3, go.
I love Lord Patag.
Yay!
So yun na. Nakita niyo na, mga kaastig, ang lahat po sa kabuuan po dito sa pinupuntahan natin sa Purok Uno, Lower Patag, sa kanilang napakagandang paliguan, sa kanilang bukal po. At dito po sa lungsod po ng Sison, Lower Patag. So muli, shout out sa lahat po ng lugar na napupuntahan natin. Galing po ng Bukidnon, Cagayan de Oro, Misamis Oriental, Claveria, Agusan Sur, Agusan Norte, Butuan City, hanggang doon po sa Surigao del Sur, Surigao del Norte, dahil nandito po tayo ngayon sa Sison. At saka sa buong probinsya po ng Surigao del Norte at Surigao City, Siargao Island, Dinagat Island. Kumusta kayong lahat dyan, mga kaastig? So dahil galing tayo ng Surigao del Sur nung nakaraang linggo, kumusta kayo dyan, mga kaastig? So lahat kayo ng pinupuntahan natin dyan. Di ko na kayo maisa-isa dahil sa sobrang dami nyo na. So kaya kumusta na lang kayong lahat. So sana ang Panginoon ay kasama natin sa araw-araw. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us. So yun na, mga kaastig. Nakikita nyo na ang kabuuan po dito. So maraming salamat sa walang sawa niyong pagpanood. At sana ang Panginoon ay kasama natin sa araw-araw. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us.